Ay! Ha, okay. Mga kasabay.
Pahinga kong ano, twenty.
Mamaya, huwag kang istorbo ha. Istorbo. Ano, istorbo yan, oh.
Hindi, nangihingi lang ako, ayaw magbigay.
Oo, oo, oo. Ramdam na talaga yung kahirapan eh.
<laughs>
<laughs> May nangihingi. Tapos, yung binamano ko, oh, binayad sa akin, oh. Ano to? Tag singko, ano? Tag singko, oh. Tingnan. Ramdam talaga yung kahirapan. Kasi, ang binamano ko,
Umalis ba si Makoy? Umalis si Makoy, nandun pa.
Tagalupa ng subdivision, ha. <laughs> Ito ang binayad sa akin, oh. Lupit!
You know, above twenty-one ka na.
Uh.
Oh, sobra-sobra na yan sa pang isang araw.
Ah.
Oh. 'Di ba sabi ng ano, sabi ng NEDA?
<laughs> Di ba? Oh. Neda, Neda. Mm.
Oh.
Pagka gumasta ka ng sa isang kain ay twenty-one pesos, ay hindi ka na mahirap.
twenty-one pesos.
Pero putik naman, oh. Grabe naman kayo, huwag naman kayong ganyan. Oh. Tagsisingko naman, ibabayad ninyo sa mga taxi driver. <laughs> Grabe naman, mas mahirap pa ba kayo sa amin? <laughs> Kita nyo yan, no? Habang yung mga mga Pilipino nahihirapan, iba? Ibig sabihin, nahihirapan sila sa buhay kasi pati ito ibinabayad na nila sa mga taxi driver. Ano, oh. Ayan, tig twenty-five ito meron, oh. Oh. Tapos ito si five centavos. Oh. Oh. Tapos yung pera sa PhilHealth, nilapaan nyo lang. Tangina.
<laughs>
twenty billion kinuha nyo na, inilagay ninyo dyan sa proyekto na oh, sa kalsada, twenty billion.
Ang laki nun. PhilHealth.
Jackpot naman itong mga buhaya na to eh. Di ba? Mga buhaya ba? Hindi, mga tao yan eh. Nagkatawang tao. <laughs> Ito, kawawa naman ang nagbayad sa akin ito, di ba? Walang-wala na talaga. Oh, Pero hindi naman ako kawawa. Kasi binayaran niya ako. <laughs>
Nababaliw lang ako nagsasalita mag-isa.
Alam niyo, nakakabaliw talaga.
one fifty. Ha?
Bina, binama, binamano.
Oo, one fifty oh. Mahal yan. Bebenta ko sa vlog yan.
Ano yan? one fifty.
one fifty yan?
Wala pang isang daan. Sabi ko nga eh, oy, senior citizen ho kayo, bawasin na natin yung discount mo. Hindi siya pumayag eh, na bawasin yung twenty percent. Di ba, mabait din eh.
one piso lang yung nakalagay sa likod.
Ha?
<laughs>
one piso lang.
O, per piso lang. Pero sa harap one fifty.
Grabe talaga.
Sa harap, one fifty.
Ingat kayo.
Binta mo yan sa ano.
Oo.
Pera naman ito, no? Kaya ito'y tinatanggap din naman.
Hindi.
Unang-una, mga taxi driver tumatanggap nito kasi wala naman kami magawa.
one fifty years. May nakadugtong eh, one fifty
Di ba?
Years.
years.
Pero, pag ito isinukli namin sa kanila,
Kala ko one fifty. Piso.
Piso lang, pero may nakalagay dito, one, yung one fifty years.
mag- nagagalit sila, nagagalit yung mga pasahero pag isinukli namin ito.
Paano masabi? May kadugtong.